Ang Dakilang Karera ng Lobo. Sa masiglang bayan ng Jollyville, mayroong isang kaganapan na palaging inaabangan ng lahat taon-taon, ang Dakilang Karera ng Lobo. Ang mga bata mula sa buong bayan ay nagdedekorasyon ng kanilang makukulay na lobo at nagkakarera kung sino ang unang makakarating sa finish line. Ngayong taon, ang magkaibigang sina Mia, Max at Lily ay determinado na manalo. Ang araw ng karera ay maaraw at perpekto. Pinili ni Mia ang isang lobo na hugis higanteng tigre. Si Max ay pumili ng lobo na parang rocket ship, at si Lily naman ay may lobo na hugis mahiwagang unicorn. Hindi na sila makapaghintay na magsimula. Nang tumunog ang pito, umakyat na sila sa kalangitan. Nagsimula na ang karera. Ang lobo ni Mia na parang tigre ay umaarangkada, sumasabay sa hangin, habang ang rocket ship ni Max ay dumadaan ng napakabilis. Ang lobo ni Lily na parang unicorn ay kumikislap habang marahang lumulutang, ngunit may espesyal na plano si Lily. Habang lumilipad sila sa ibabaw ng Jollyville, nakita nila ang mga kamangha-manghang tanawin. Ang town square na may tindahan ng candy, ang paikot-ikot na ilog na parang asul na laso, at ang malaking berdeng parke kung saan sumisigaw ng suporta ang kanilang mga kaibigan. Bigla, humangin ng malakas at umikot-ikot ang lobo ni Mia na nagpatawa sa kanya ng malakas. Ang lobo ni Max na rocket ay paikot-ikot sa kalangitan, bumibilis ng husto. Ngunit si Lily, gamit ang kanyang lobo na unicorn, ay napansin ang isang mahalagang bagay, mayroong shortcut. Isa itong lihim na daan na dumadaan sa paligid ng matandang puno ng roble. "Sumunod kayo sa akin," tawag ni Lily sa kanyang mga kaibigan. Nagtiwala sina Max at Mia kay Lily, kaya sabay-sabay nilang iniikot ang kanilang mga lobo patungo sa lihim na daan. Sama-sama silang bumilis at inunahan ang ibang mga kalahok. Nagtatawanan at nagkakasiyahan sila habang lumulutang ang kanilang mga lobo sa ibabaw ng mga puno at umiikot sa mga ulap. Bago makarating sa finish line, binigay ng mga magkaibigan ang kanilang huling lakas. Ang tigre ni Mia ay umatungal, ang rocket ni Max ay bumilis pa, at ang unicorn ni Lily ay lumipad ng may buong mahika. Sa huli, sabay-sabay nilang tinawid ang finish line, magkahawak kamay at nagtatawanan. Wala silang pakialam kung sino ang nanalo. Ang pinakamagandang bahagi ng karera ay kung gaano kasaya ang kanilang pagsasama. Ginantimpalaan sila ng makikintab na medalya at mga lobong puno ng confetti. Ngunit higit sa lahat, naranasan nila ang pinakamagandang pakikipagsapalaran sa kanilang buhay.
Aral, ang pinakadakilang kasiyahan ay kapag ibinabahagi mo ito sa iyong mga kaibigan. Ang pagkapanalo ay hindi lahat, minsan, mas mahalaga ang pagsasama at pag-enjoy sa paglalakbay.